Ngayon, pag nahuli kita, putang mo, sa kulungan ka, hayop ka, nanggigigil ako sa'yo.
Ayan, maaga kaming nagising kasi nga sumigaw si Pareng Dayo. Napasok daw yung tindahan namin. Isko po, Ruday! Nako, ay mali yata akong tindahan ng inyong napasok. Ngayon ho, eh kami naglalakad papunta ron. Bakit naman ho totoo kayo mangunguha? Eh kami naman ay namimigay. Ngayon eh, pa-update ko na lang kaya kung ano ba nangyari. Ano tayo nawala doon?
Wasak ay ang pinto ng tindahan niya.
Ang ingay ni Mama po si Bordang Ina.
Galit na galit
Ma! Anong nawala sa store natin?
Gatas.
Anong nawala?
Ito, isa-isahin natin. Ito, si, kasi kami kagabi, bago kami nag, ano, in-arrange namin doon ni Daddy, di ba namili kami? Punong-puno. Dalawang genie yan, no? Tapos ito na ako, dalawang mugo-mugo yan. Yung delights, ubos. Doon. Bata yan. So dito natin pagkamputang yan talaga. Tsaka ito, oh.
Iwan ko, ito rin
Yung delights dito, natatawa ko kasi sabi ko, Daddy, lagyan ko kasi may bakante. Yung delights dyan kinuha.
Hmm.
Tapos grande. Ito, oh. Ito, oh.
Mga sabon, kinuha?
Ito, oh, boss. Punong-puno to. Siksik yan diyan.
Ano po?
Kasi tagwan, oh, boss. Diyan, oh, sa ilalim.
May natira pa oh, platinum.
Punong-puno to dito sigarilyo. Wala yan.
Ayaw niya ng platinum.
Ah, yung tinira yung mumurahing sigarilyo.
Ang mamahalin lahat. Marlboro lahat.
Mamahalin ang dinala.
Lahat nga. Marlboro, Winston, lahat.
Bayan?
Fortune. Dami stocks dyan.
Siguro, ano pa kinuha?
Yan, sabon sa eight. Tsaka gatas.
Siguro, siguro yung nakita ni Mama yung alak.
Ayan oh, tinan nyo, ubos yung stock dito, oh, pati dito. Ayan.
Ay, sir, ito na lang natira.
Kawawa, kawawa yung ano.
Kawawa yung anak kasi may anak siya eh. Wala ding diaper oh, wala ding gatas oh.
Sana naman, luma sana lumapit ka na lang sa amin na walang diaper yung anak mo. Kung wala kang pambili ng alak mo, magtrabaho ka.
Wala eh.
Patay ka sa amin ngayon, magpapareward kami para mahuli ka.
Moving chocolate. Eh, may bata to. Yung Bear Brand kasi namili kami kahapon. Malalaking Bear Brand kinuha din.
Malay mo, nag-iisip bata lang.
Ito, sabon lahat sa aid. Palmolive. Mga sabon, Safeguard.
Wala na nga.
Ito din.
Shampoo din, ma. Oh. Shampoo.
Ang nakakatawa, nagdala pa nito. Yung isa, yung kulay blue.
<laughs> Dito ma, sa kaha, anong nawala dito?
Kulay blue.
Ang unti yung pera natin dyan.
Eh, kinuha din yung pera.
Oo, unti lang.
Well, hindi naman nag-iwan ng pera. Meron lang yan, yung uh, mga, mga pangpanukli lang.
Manukli.
Buti di nag-iwan dito ng pera. Buti di dinala mga ano mo, ma.
Hindi yan kilala nga. Kung kilala yan, like ito, mga Chivas, yan, Martini, kung kilala yan, dandali yan.
Huwag na muna ninyong galawin para maimbestigahan ng pulis. Para makita ng pulis.
Huwag muna ako magtinda.
Oo,
Huwag muna, huwag muna, huwag muna kayo. Huwag muna ninyong galawin yung nagalaw.
Ito yung likod namin. Dito sila dumaan. Kasi nga naman, pag naman dito sila nagbukas, makikita. So dito, ang ginawa siguro, ayan. Sa tingin mo, parang ito napasok?
Inabot yun. Ito, bin- binasag muna to, yung padlock. Minartilyo.
May padlock sen, malaki eh.
Minartilyo. Tapos, ginano niya na. Inabot yung ano doon, yung pako.
Tinaon nila kung walang tao dito kasi may ano dito, may napunta dito. Ngayon, tinaon nila na walang tao. Anong sa tingin mo dumali niyan?
Taga rito lang yan. Tangina mo, pag nahuli kita, tangina mo ka. Gagawin kong isaw-isaw yung bituka mo. Tingnan mo, may pagkobra ka pa. Ano yun, energy? Para sa pagbubukas mo nito. Tangina mo, mahuhuli din kita. Pindry dun dun, ano? Saan? Ang kinuha niya, alak. Pinakamarami yung sigarilyo. Nasa worth thirty-five thousand na sigarilyo. Tapos, dalawang movie na, bis, na ano, chicheria. So, may anak. Lahat ng Bear Brand na malalaki, dala. Tsaka yung Fudgee Bar, dala. At tsaka Delights. So, may anak yan. Tapos, ang sabon sa egg. Dala lahat ang sabon, pati ang
Pamilyado, pamilyado.
Pamilyado yan.
Ay, kabisado, ore, dahil alam na walang tao din eh.
Kabisado yan. Tapos, yun ang mga kinuha niya.
Sa tingin mo, ma, di ni dumaan niya sa likod, ano?
Dito lang yan. Baka may nagwatak-watak pa dito. Tingnan natin.
Di niya dumaan sa likod dahil kung yan eh, ano, ayan oh, dito yung dumaan sa likod siguro para di siya makita. Hinakot pa pagayon, ano?
Tingnan nga natin.
Kasi kung sa kalsada siya eh, makikita siya eh. Ah, ayan oh. Tignan mo yung pinagdaanan oh. Dito yan dumaan para di makita sa kalsada.
Wala yan.
Ba't may karton dito ng Clarks?
Ewan ko nga. Ba't nga ano?
Yan oh, may karton ng Clarks oh. May karton oh.
Ba't may karton dito?
Siguro dito yung nag-aabang. Dito siguro yung nag-aabang kasi ang la- ang layo ng pwede niyang takbuhan dito eh. Ayan oh, liblib ho kasi itong lugar namin. Dito yan dumaan papunta doon.
Ito na talaga.
Ano, naghatian?
Naghatian na yan. Sa ang mga anong oras kaya yan inano, ma?
Bandang alas tres na.
Ah, dito oh. Ma, siguro dito nag-ano, ano? Oh? Walang makakita eh. Daan na yan. O, di wala nga makakita. Malinis na malinis ang trabaho na. Ayun oh.
Malalaman din. Hmm. Malalaman ko rin ikaw. Marami na akong may gumawa ng kalukuhan sa akin. Ninakawan na ako lahat. Ilang beses pag nanakaw sa akin, nahuhuli ko, nababawi ko yung items. Ngayon, pag nahuli kita, putang ina mo, sa kulungan ka, hype ka, nanggigigil ako sa'yo.
Ma, ba't di ka mag, ano, reward money? Kung sino makapagturo, bigyan natin ng pera.
Oh, seriously, sa mga taga-Laurel. Sa mga taga-Laurel, bibigay ako. Isang, isang marites lang. Ngayon ko kailangan yung pagiging marites nyo. Bibigyan kita ng reward. Promise yan. Sa kumuha. Dahil alam ko, taga rito ka lang, dito ka lang sa malapit at pumapasok ka dyan sa store. At kabisado mo ang store kung paano yan sinasara. Ngayon, sinasabi ko sa'yo, pag nahuli kita, kaya ngayon pa lang, lumapit ka sa akin. Baka pagbibigyan kita, sinisiguro ko sa iyo, mahuhuli ka. Sa sobrang bait namin to, sa sobrang bait namin, sa amin mo pa talaga ginawa.
Kahoy na ikaw eh.
Ayan, um, lesson learned na lang talaga na kung meron kayong mga ganitong tindahan, eh, maglagay kayo ng C C T V kasi malaking tulong yun. Ngayon, ang problema lang namin, kasi nga kakaano lang ng store, hindi kami nakapaglagay ng C C T V. Ayun, iniimbestigahan na. Bale, ayun, kung sino man ikaw kumuha, eh, lumapit ka na lang sa amin at nang hindi na lumaki tong gulong to kasi maunawaan naman namin kung meron kang anak tapos wala kang pambili ng diaper, gatas. Kasi po yung kumuha eh, meron siyang baby. Kumuha ng Bear Brand, Pampers, tapos mga pambaon sa school ng bata. At syempre sigarilyo at nag-iinom ng gin. <laughs> Ayun, kuya, kung ano, naririnig mo man to, sana lumapit ka na lang sa amin kasi kilala mo naman kami dito. Yun lang, nakakadismaya lang kasi pinaghirapan namin yun. Naaawa ako sa nanay ko at saka sa aking daday dahil umiiyak. Nga naman eh, yun eh, pinaghirapan. Hindi niyo naman basta-basta pwede kunin. Hindi naman alam niyo na mga vlogger kami. Tingin niyo sa amin maraming pera. Nakakasakit lang. <laughs> Naiiyak na ako pero hindi, hindi ko magawa kasi nga, ano eh, nakaka, yung naiinis ka. Hindi mo na magawang maging emosyonal.
Di mo alam, may C C T V pala dito sa kabila. Good luck sa'yo talaga, pipitikin ko talaga yung bayag mo.